Yo, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up, SilverVoice T V nga na naman po pala mga kaibigan, kakain na naman po tayo ng mga accurate information. Woo! Ito naman po yung uh, kahapon na iniyak ng mga Kangkong Nation nung tayo po ay mag-content at pinalo pa naman po ng uh, isa pang lehitimo sa boxing industry, isa pong uh, professional matchmaker, si Kuya Kamao T V, si Kuya Noel, ano mga kaibigan, kung saan, eh ito actually, napaka ano po niya, napaka husay, husay niya po talaga. He's really paying attention to details. Actually, ngayon ko lang nakita to mga idol, ano. So ito po mga kaibigan, mismong BoxRec po, may disclaimer. Ayan, oh, di ba kaya yung mga, di ba nakiki-clout chasing lang dyan dahil kami yung mga nagke-create ng trend, ng hype, eh, di ba? Kailangan gagawa din kayo ng sarili nyong ano, sarili nyong uh, init, ingay, para pag-usapan din kayo, di ba? Well, anyway, kasama yan, di ba? Sino pa bang mga pagkukunan nyo, sasabit kayo ng mga issue, kundi kaming, syempre, kaming mga sikat, di ba, mga idol? So ito mga kaibigan, ano pong sabi ng BoxRec dito po sa kanilang uh, site, ano ho? Dito mismo, kung silipin nyo dyan, Kangkong Nation, di ba? Oh, number two ka, si Champ Nonito, number ano, ganito, ganyan, si, ganyan, si, uh, sa Super Bantamweight, si, si uh, Fulton, uh, number ganyan, si Kangkong, number, okay. Punta kayo sa baba. Okay? Sa baba. Okay? Pagkatapos nung, ano, syempre nung copyright mark nila, si na may uh, nakabilog dyan, BoxRec. Ano pong sabi? Ano nababasa nyo? BoxRec is not under the control of any governing or sanctioning body. Oh. Sino nga po may, ako, ngayon ko lang nabasa yan, ha? Sino may sabi niyan kahapon? Si S B yata, di ba? Tuloy, basa. Data? Basa. Data may be incomplete or inaccurate. Aray ko po. Okay, so babalansin uli natin. Siyempre, lagi naman tayong balanse dito eh. When it comes to scheduling, uh, gathering data, checking or verifying yung mga scheduled uh, bouts, very reliable po ang BoxRec. Yeah. To be fair, no, mga kaibigan. Pero, ang, ini, ang uh, tinatama po natin dito, yung kon, uh, konteksto o konsepto na nais pong ipalaganap ng mga Kangkong Nation na ang rankings daw sa BoxRec ay makakapagdulot uh, sa'yo ng isang uh, pwesto o makaka-secure uh, sa'yo ng pwesto para lumaban ika sa malaking laban sa, sa world title fight. Yun po ang tinatama natin. Okay? Don't get me wrong, ha? Yung iba kasi dyan, eh bakit dati hinahanap mo kung nasa BoxRec yung laban, bakit ngayon tinatanggi mo? Magkaiba eh. Kunin nyo yung kon- uh, konteksto. Yung sinasabi ko dati, yung pag-claim yung scheduled na laban. Eh wala nga sa BoxRec. Yung sinasabi ko naman sa inyo ngayon, kinokontra ko. Okay? Kinokontra ko, winawaksi ko yung claim ninyo na porket na uh, rank number one o number two, number three sa BoxRec, eh posible na na mapalaban sa world title. Ito, Nababasa, walang labis at walang kulang. Dahil sabi ng mga apostol, huwag higit sa bagay na nasusulat. Anong sabi dito? Basa muli, kapatid na Daniel. Ayan, BoxRec. BoxRec is not under the control of any government or tuloy or sanctioning body. Data may be incomplete or may slash inaccurate. So, yan po yung disclaimer, mga kaibigan. O, yan ha. Baka na naman magalit kayo sa akin. Hindi ako may sabi yan. Binasa ko laang. Ayan, yan. Ganyan tayo dito. Dapat nagpapakita tayo ng mga uh, batayan, pruweba, ebidensya. Ngayon, I understand maraming nakiki-clout chasing, no, sa hype natin, mga kaibigan. Siyempre, sikat po tayo, di ba? Eh, magsuri po kayo. Ito bang nagsasalita, eh, nasa loob ba ng boxing industry? Ni minsan ba tumulong siya sa paggawa ng laban, sa pag-secure ng laban ng isang boksingero, sa pagtulong ng isang boksingero upang uh, makalaban siya sa world title o kahit uh, um, eliminator man lamang? Eh kung nakikisali lang, nakikiride lang, eh magsuri po tayo, mga kaibigan. Of, of course, ang dami dyan uh, nasa paligid na magpapanggap. Ano? Ang dami dyan nasa paligid na mag, uh, magiging, magpipiling entitled. Pero hindi po. Um, inyo pong suriin kung sino talaga ang gumagalaw sa loob at sa hindi. Maswerte po kayo, may mga taong gaya namin. We are sharing our knowledge. Galing po mismo sa loob. Sinishare po namin sa inyo mga boxing fan. Kasi po napakarami dyan, kwentong barbero lang. Totoo po yan. Mapagkwentuhan sa barberya. Pag-uusapan na, eh, napanood ko sa H B O twenty-four seven eh, si Floyd daw ang kanyang, uh, siya daw ang boss ng sarili niya. Eh, sasabihin ko ngayon dun sa kaibigan kong champion, dapat siya ang boss. O, nasaan na ngayon yung champion na yon? O, di ba? Shoutout sa'yo, Badong Kangkong. Di ba? Hindi, nanonood ako ng Showtime three sixty eh. Eh, ganito, ganyan. Ang, ang kanilang ano, dapat, ang uh, masusunod, ang uh, ganito, siya ang boss. Hindi po. Yun po yung mga ganyan, P R lang po yan. Di ba? P R lang po yan. Example, pag po sinasabi ni Floyd Money Mayweather, I am my own boss. Yan. Pag sinasabi niya po yan, P R po yan. Marketing. Hype. Bakit po? Pag sinabi niya pong, I promote myself, I am my own boss. Manny Pacquiao's boss is uh, Bob Arum. Ganon. Pag sinabi niya po yan, ang ganda sa market. Pero sino pong gumagalaw sa T M T? Diba sa Mayweather Promotions? Si Leonard Ellerbe. Yung kaibigan niya, yun po ang nagpapatakbo. Sa M P Promotions, ganun din. Oh, Manny Pacquiao ako, meron akong M P Promotions. Sino pong gumagalaw? Ang hands-on po ba dyan si Senator Manny? Hindi po. Ang, nag, uh, ang uh, nagpapatakbo po dyan ngayon ay yung Presidente Sir Sean Gibbons. Okay, so kung ano po yung sinasabi nila, maririnig sa barberyahan. Hala, eh si Mayweather pala ang boss eh. Eh, hindi yung kakilala kong boksingero, ibig sabihin siya ang boss. Suwagin mo ngayon lahat yung mga, ano mo, mga handler mo. Ikaw ang boss eh, di ba? O asan ngayon?
Oh, yan po ang sinasabi na, alam ko pong masakit sa tenga yan ng Kangkong Nation. Masakit sa tenga ng mga kwentong barbero lang ang alam. Pero yan po ang totoo. Boxing is politics. Boxing is business. Whether you like it or not. 'Di ba? Kahit po sa papaanong paraan pa natin gustong maging objective, fair, and square ang mundo ng boxing. Hindi po. Boxing is um, a battle of connection. Sabi nga po ni Attorney Ed Tolentino. Hindi po yan porket malakas ka, pina, ikaw pinakamabilis. Eh, maka, ikaw na yung laging nasa frontline. Hindi po ganun. Palakasan po ng impluwensya, politika. Okay, question, magaling ka. Ah, yung, eh, yung handler mo, magaling din ba? Ngayon, meron mga magsabi, hindi, okay lang yan. Kahit magaling ka, kahit yung mga handler mo, newbie. Hindi po ganun eh. Ang daling sabihin, wala kayo, wala kayo sa industriya eh. Di ba? Ang, ang, ang mga nagpapatakbo po niyan, ang mga nag, uh, ang uh, nagdidesisyon diyan ay yung mga pillars ng boxing industry. Kahit nga so-so ka lang eh, kahit mediocre ka lang eh. Kaya ka nilang pasikatin, bakit? Nasa sa kanila ang control. Bigyan ka nila ng mga P T mini, mga pakain sa pating nakalaban dyan. Magsasaksid ka. Pero kapag binangga mo ang mga pillars of, ng boxing industry, eh kung ipiting ka niyan, di ba? Eh kung yan eh magkaroon ng uh, indirect agreement na, oh, hindi ko bibigyan ng opportunity to kasi ayoko magkatablahan tayo. Eh partners tayo for the longest uh, time eh, di ba? We've been in this business for thirty years. Masisira ako sa isang boxing. Di ba? Again, masakit po ito. Masakit to sa tenga ng mga Kangkong Nation. Pero ito po, ang mensahe po na ito, ang katotohanan na ito, ay para po sa mga tunay, sa mga legitimate. Bawal po ito sa mga mahihinang nilalang dahil ang impormasyon na to para lamang sa malalakas na nilalang, para lamang sa mga legit sa industriya ng boxing. Para sa mga lehitimo, nagkakaunawaan tayo. Para sa mga Kangkong Nation,